Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Goldie's World.
Hello everyone! For today's video guys ay magluluto tayo ng sinigang na salmon. Ayan guys. At ito ang ating mga sangkap. Siyempre nandyan ang ating talbos ng kamote. Instead na kangkong guys ay talbos ng kamote ang ilalagay ko sa ating sinigang for today's video. At ayan guys, ang ating salmon, ang ating kamatis, ang ating luya at yung ating sinigang flavor na cubes. At ayan guys, kumulo na ang ating water. Lalagay na natin ang ating mga sangkap, ang ating ginger, at saka ang ating tomato. At hayaan na lang natin munang kumulo yan guys, hanggang sa lumasa ang ginger at saka yung tomato sa ating sabaw. At ayan guys, okay na, kulong-kulo na. Ilalagay naman natin ang ating salmon fish. At ayan, kulong-kulo na guys. Ilagyan, ilalagay naman natin ang ating pampaasim. Yung cubes na yan guys ay meron na siyang konting anghang, may chili at saka tamarind na flavor. Kaya masarap. At ayan guys, kulong-kulo na at natunaw na rin ang ating cubes. At lumasa na rin ang ating pampaasim. Lalagay naman natin ang dahon ng kamote.